Marami ka pa kasing gustong gawin. Napakahirap pong umalis kasi ang buhay doon, nag-iisa ka lang. Wala kang kasama. Lahat puro, puro sa'yo. Sabi nga eh, paggising mo, gusto mong kumain ng masarap, magluto ka, magluto ka. Gusto mong kumain, mag-grocery ka. Hindi lang yon. Lahat ng ano, gawain, lahat sa'yo. Mahirap po kasi nag-iisa ka at napakalungkot, pero kailangan kayanin po. Kailangan tuloy-tuloy lang, kailangan maging matatag lang sa lahat ng pagsubok. At sana, hiningi ko po sana po ang suporta nyo. Wag nyo akong bibitawan, walang bibitaw. Maraming salamat po sa suporta nyo. Aasahan ko sana po para pagbalik ko ng December o January, eh, magsama-sama ulit tayo at meron akong magawang mai-share ko anong blessing sa buhay ko. Salamat po. Aalis na po ako. Ano pa yung bagahe ko, oh. Tayo ay aalis na. Aalis na po tayo. Papuntang airport po. Ayaw ko mang umalis. Kailangan umalis kasi nga maraming kadahilanan. Malungkot po, ang hirap umalis kasi nasanay po dito sa Pilipinas, may mga kasama ka. Merong paggising mo, may magluluto. Ngayon, pag yung may gusto kang puntahan, lahat napupuntahan kasi may sasakyan. Doon, hindi uso ang sasakyan kasi puro parking. Pagdating doon, bayad, bawat parking mo, babayad ka. Bawat parking mo, magbabayad ka. Kaya, sariling sikap po. Sa ibang bansa ka, kapag mag-isa ka, gusto mong kumain, mamalengke ka. Gusto mong kumain, magluto ka. Kaya palagi ho, nakakain sa labas, kung saan-saan. Napakahirap ang buhay doon. Ang isang, ano, dayo. Lahat ng tao ipi-please mo. Kasi ibang lahi tayo. Iba pa rin yung sarili nating bansa. Pero dahil sa <clears throat> marami pa tayong pangarap, marami pa tayong gustong tulungan, Kailangan tayo hanggat nabubuhay, kailangan magsikap. Hanggat may lakas pa, eh, kailangan magtrabaho. Nakakalungkot man, kailangan laban lang ng laban. Pag sumuko ka, ibig sabihin na finish contract ka na sa taas. Iba kasi ang pananaw ko, gusto ko yung hanggat may lakas pa ako, hanggat kaya ko pang magtrabaho, kailangan magtrabaho na magtrabaho. Ang dami ho akong kasama, paalis. Hindi ho sila maghahatid sa akin. Yung aking kasama sa bahay, paalis din papuntang Davao. Sumabay lang sila. Kasi late din ang kanilang flight. Ay ako rin, late din ang flight ko. Kaya maaga kaming umalis sa bahay. Kaya marami ho kami sa sasakyan.
Nagbabaka sakali.
Ngayon nagbabaka sakali sila sa ano, sa
Iwang peso.
<laughs> Sakali sila sa Davao, baka may makuhang ano, ginto. <laughs> Salamat po sa suporta. Aasahan ko po yung suporta nyo. Kasi pag nasa ibang bansa, napakalungkot ho. Basta't nandyan ho kayong sumusuporta sa akin, maibsan po yung aking lungkot. Mag-hello naman kayo sa vlog ko. Hello.
Hello, vlog.
Hello, vlog. Hello, vlog, vlog. Oh, hello.
Hello, hello.
Ayun yung aking driver, yun.
Hello, vlog.
Hello, Piso.
Hello, Piso.
Welcome to Lapad.
Subscribe.
Ayan, yung sila nasa likod.
<laughs>
<laughs> Sila, masaya sila palagi eh. Kaya pag nauwi sa, iba pa rin sa sarili mong bayan talaga. Makikita mo yung tao kahit maraming problema, ang daming kulang, masaya pa rin sila. Lahat naman, wala naman perfect talagang buhay. Kahit sa ibang bansa, andun ang income, pero malungkot. Pareho rin. Kaya lang, kaya kailangan lang tayo magpakatatag, laban lang. Laban ng laban. Walang Walang bibitaw. Natutuwa lang po ako kasi kahit sa sandaling pag-ano,
Kapatid ng babae sa likod.
pagbablog ko, marami nang sumusuporta sa akin. Tumaas na po yung aking subscribe po. Maraming salamat dahil yun sa inyo at dahil din sa pagsisikap ko, talagang binibigyan ko ng oras. Kasi plano ko po, pagdating sa Japan, marami akong pupuntahan lugar. Gusto ko makasama kayo. Then, pag uwi ko ng Pilipinas, kung may maraming blessing, di marami akong blessing na may itutulong sa ibang tao din. Kahit maliit lang yung kaya ko lang. Maraming salamat po sa
Nothing.
suporta ng aking channel. Suportahan nyo naman po yung aking Amigas, Amigas 4845 po.
Ito naman sa balay. 200 plus.
Salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Ano na lang po tayo dun sa airport. Hintayin nyo na lang po. I-continue ko lang dun sa airport po. Andito na po tayo malapit sa airport. Dito ako sa Terminal 1. Malapit na tayo bumaba. Habang papalapit ng papalapit, papalapit ang lungkot. <laughs> Hindi mo na magagawang ngumiti kasi pag nandito ka sa Pilipinas, magda-drive ka, may taga-bitbit ng bag, may bibili ng tubig. Doon lahat, dito pagpasok mo pa lang sa airport, para kang ano, magic. Kailangan mag-switch ka ng nag-iisa ka na lang. Ikaw lahat ang gagawa. Bagahe mo, tatlo pa naman yung bagahe ko. Ay, lungkot. Pwede bang sumigaw nung Darna? Ang hindi pala pwede. Kailangan talagang tanggapin natin yung katotohanan na ano, pag nasa ibang bansa, lahat sa'yo. Gagawin mo, maging independent ka sa sarili mo. Pagluluto, mag-grocery, lahat sa'yo yun. Lahat ng lungkot ay sa'yo rin yan. Masaya kasi marami ka rin ng kaibigan, marami rin akong kaibigan doon sa Japan. Busy rin ako, wala rin akong time talaga sa sarili ko dahil ang dami kong ginagawa rin doon.
Lapit na tayo. Dito na tayo sa Terminal 1 and 2. Pasok tayo. Andito na tayo sa Terminal 1 sa Ninoy Aquino International Airport. Walang ka-traffic-traffic. Ang bilis naman namin ng biyahe.
Saan tayo ba? Doon pa?
Doon sa ano, doon sa international entrance. Sa dulo ng konti. <clears throat> Makikita mo yun doon sa dulo. International.
Doon may mga ano sila di. Mga baga-baga.
Hanap na lang tayo ng parking. Hence.
Ayun dun, oh. Ah, ito.
Dito na, dito, dito. Marami dito eh. Okay. Nandito po tayo ngayon sa duty free. Titingin ako ng alak, papasalubong ko. Kasi yung aking alak eh, na-confiscate kasi sa over baggage na ako. <laughs> Ngayon, bibili ako ngayon ng alak. Yung mura lang kasi ipapasalubong ko lang kasi sobra naman din yung pasalubong ko. Andito ako ngayon sa duty free, oh. Ito ang masarap talaga eh. Ano, yung Black Label, oh. Na blue. Di mo naman, oh. Ano may suggest mo sa akin?
Ano, whiskey, Scotch whiskey lang po yun.
Kaso nga lang, ang mangyayari.
Ito, ma'am, mga Scotch whiskey, single malt. Puro whiskey po.
Chivas. Kung
Yung ma'am, yung 1 liter, kung one bottle.
Ang problema ko kasi sobrang ang bigat na ng bagahe ko. Yan ang problema ko. Ano itong blue?
Ito yan, ma'am, Mizunara Cask. Chivas Regal din po. Ang ginamit niya is Mizunara Cask. Ito, ma'am, if you want this one, ma'am, is 15 years.
I-ano mo ko? Mukhang masarap daw ito, oh. Yan po, oh.
Kung ayaw mo nung 18 years.
Teka, sandali. Wait lang. Ang hirap na nag-isa. Kita nyo, nag-iisa ako ngayon. Ang dami kong alalay pag nasa labas ako. <laughs> Ayun. Nagpanik ako kasi ang dami kong tinanggal na bagahe kasi nag-over baggage ako. Ano bang gagawin ko dito? Ang dami kong yung XO. Masarap sana yung ano, Black Label. Check ko lang muna ha.
Oo. Kaya,
Label siya. Ano ba man? Isang Black Label. Ano pa bibili natin? Wala na akong maisip kung nabibili yung alak eh. Yun na lang siguro yung... Teka.
Chivas na lang. O yung Mizunara. 15 years.
Kasi sobrang bigat na pag yung tatlo ang kukunin kong Chivas. Maganda sana yun, ano?
Oo, ma'am. Nakasave na kayo ng $10.
Oo. $10. Hindi ako makapag-decide po kasi mabigat na ho yung bagahe ko. Ngayon gusto kong bumili ng tatlo, mas makakamura. Pero sobrang bigat naman ho. Alam niyo naman na nag-iisa ako, wala akong kasama. Ayun. Walang malaki nito, miss.
One size lang po yun, ma'am.
One size lang.
Yes.
Konti lang ang difference niya, ano, dito. So, magkano sa...
Dapat sa 18 years, ma'am, sa peso po.
Pa-check mo nga sa Philippine money. Oo.
Mga 4-7.
Oh, ubos ako ng cash. <laughs>
Ma'am?
Napakahaba pa yung oras natin. Ang ating flight is 6 o'clock, kaya nasa 4 o'clock pa lang ngayon. Kaya iikot muna tayo dito. Shopping, shopping tayo. Para maiwasan yung lungkot. Napakalungkot. Ang hirap talagang mag-isa. Ito. Dito. My goodness. 600 po. Ang <laughs> 300 lang ang binili ko doon. Grabe ang mahal. Oo. Dollar ang presyo nila.
Andito na po ako sa waiting area po. Ayun na yung aking nasa gate 16 na kami papasok. Pumunta na ako dito sa loob kasi ikot ka ng ikot doon. Wala kang makausap, ang mahal ng bilihin. Kaya gusto man bumili, ang dami ko ng gamit. Kanina nag-over baggage ako, kaya hindi ako makapag-vlog kanina pagpasok. Kasi nga, ang dami nag-over baggage ako, ang dami kong bitbit, mga sapatos ko, kumot ko, mga kortina ko, hindi ko nadala po. Kaya, dito na lang muna ako mag-intay. Sobra-sobra na rin man ako ng gamit. Kaya, habang nag-uubos ako ng oras, kasi malapit na akong pumasok. 6 o'clock po ang aking pasok ko sa gate. Pasok ko sa aeroplano, 6 o'clock po. So, may 1 hour pa ho ako. Ayun, ang daming pamilihan doon. Mga alak. Pero, dito na po ako sa ano, sa Haneda. Hinahanap ko yung aking luggage. Mga black.
取っちゃダメ。
Wala yata akong sounds. Andito na ako sa Japan. Hindi ko alam kung naririnig nyo kasi mukhang hindi ko napindot yung aking yung mic ko, hindi ko napindot. Hindi ko alam kung meron akong sounds.